Dato tari biyo manila pinakabag nga aron.
So yun po mga kalingap, ito po talaga yung pangunahing hanap buhay po nila dito. So kasama po ulit natin sila ate.
Oo po, sir. Ito talaga, oh. Kita mo ito, sir.
Na kuya, opo. At
Yan ang hanap buhay namin po.
meron pa po siyang isang kababayan na inilapit po nila sa atin at pupuntahan po natin. Sana po wag umulan bukas para makabalik ulit po tayo dito. Ito po yung community na nakita ko na mahirap po talaga.
Bele am sini.
Yan, bahay pa po yan.
Ha?
Bahay pa yan.
Oo, hindi, matindahan kasi wala nang laman, sir.
Ay, tindahan po.
Yan ang ano namin dito, sir. Hirap makakita ka ng 2005. Magtinda ka ng ano, isang araw lang yan. Kasi mababait kasi ang mga tao. Kape, kape, kape. Araw.
Oo.
Pag may bisita.
Ba yo sini spek gana am ye nga.
Opo.
Telafio sini siapa?
Ge mana tak tindak.
Kasama po nila si Lache Woman. Yan.
Gusto mo ito ron, yan eh.
Saan po ang bahay niya? Ay, ito po.
Ano ang unahin natin, sir? Ilang bahay pa bang gusto mo?
Isa pa lang po muna. Sa bukas po yun ulit yung iba.
Ah, okay. Sige, sige, sige. Dito muna tayo.
Kung sino.
Sa matatanda dito muna.
Yan ito. Opo. So, dito daw po.
Magbalik ka man bukas. Yung sa akin naman ang susunurin mo bukas, ha?
Opo, lahat po dito, kahit ubusin po natin yung bigas.
Kita mo yan. Ito ang bahay ko.
Opo, yun po bahay pala ni nanay.
Yan ang bahay ko. Pero ipauna ko ito kasi ang daming anak.
Ay, ayos yan. Pabrika.
Oo.
Factory. <laughs>
Oh, tignan mo. Tignan mo ang bahay ng mga tribo, sir.
Ito po ang bahay po nila.
No, yan. Ito talaga.
Ay, kayo, ay sila pala sila nanay.
Oo, ito. Yan, mga anak niya.
Ibigay ko to.
Yan po, nay, pagpasensya niyo po muna na yan, ha.
Iya na kun nga.
Yan konting bigay po namin sa inyo. Ayan po, ihandog po ni Sir Jeff ng New Zealand.
Oo, tarol kaya Darwin kaya.
Apo.
Ambil tarol niya.
Nay, anong pangalan niyo po?
Tarol juga mo.
Ay,
Jahila.
Sige, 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 big stick, sige.
ano po tayo? Dito po tayo, Nay.
Sige, mamlo big stick.
Palit po tayo ng upuan.
Yeah.
Kasi yung ano, against the light.
Oh, okay.
Ini kalau di film
Kames nolong se.
Yeah.
So, Nay, bali, anong pangalan niyo po, Nay?
Jahila.
Jarela.
Jahila.
Jahila.
Ano po?
Ilan taon na po kayo?
44.
Ah, 44. So, mas matanda pa ako kay nanay. <laughs> So, yun po pala yung pangunahing hanap buhay niyo talaga dito, no? Yung paggawa ng mga stick. Nay, pwede masubukan?
Sige.
Sige, ako ang mag-ano sa iyo, sir.
Okay, sige sir.
Oo, sige.
Subukan nga natin. Parang dali lang, yan, ganyan-ganyan lang nila.
Oh, sige, sige.
Hindi pa tinitignan.
Oh, sige, sige.
Iya, kalau pokoknya
Blame ka rin.
Ibu stick.
Subukan nga natin.
Titi nam dun stick kun nga. Bun.
Ito po si sir.
Ngayon lang po tayo gagawa po ng ganito.
Naga-practice ng hanap buhay ng
Paano po?
iya kalau ini biung ki.
mga tribo. Yan, yan talaga ang hirap.
Ay kumagat.
Mahirap, sir.
Mahirap.
Pag hindi mo kaya ng 100 ka pieces, wala kang 200, ay 2 piso, 350 pesos ang kada 100 ka stick.
350.
Kung ako kaya ang gagawa, sa palagay niyo ilang stick ay magagawa ko sa isang araw?
Hindi mo siguro kaya 50 isang araw.
<laughs>
Kasi mabagal ka talaga.
Kasi matalas po, natatakot po mamaya masugat.
Oo, oo. Oo. Pero pag sanay ka, tatlong kiskis mo lang yan.
Ito?
Oo.
Okay, saglit, saglit.
Ayan, ayan.
Parang naghihimay lang po sila ng gulay, mga kalingap po.
Salamat, salamat talaga sa Diyos. Nagpunta dito ang taga Maynila sa amin po. Hulog siya ng langit. Sana po lahat kami matulungan kasi ito lang ang hanap buhay po namin.
Opo mga kalingap, at totoo po yung sinabi po ni nanay. Kita naman po natin yung kalagayan po nila rito, hindi po basta-basta. Paggawa pa lang po ng stick, nakailang stick na po si nanay, ako hindi pa tapos.
<laughs>
Mahirap po ganitong hanap buhay po nila.
Ya to latit na bang to talibong.
Ye.
Bait na bang lalo din nila.
Dito, sir.
Nek, tingnan ko kung pwede na to. Pwede na ba yan?
Oo, pwede na.
Pwede na yan. Sige.
Pwede na to.
Pwede na.
I-ano mo.
Tahal.
Tahalin mo.
Ito tulis.
Tahalin mo.
Tulis.
Oh, eh.
Oo, tahalin mo, sir.
Yan.
Ito.
Yan.
Parang magawa tayo ng ano.
Oh, yan. Ganyan.
Opo.
Ng
Yan.
Marunong ka na, sir.
pangalan nito.
Mm.
Oh, yan. Oo, oo.
Ng lapis.
Mm.
Yan.
Sige. Kaya pag may negosyo kami ng ganun, hanapin mo kami ng mapabili namin kasi
Wala pa. Tingnan ko kung pwede na yan.
Ganyan po, sir. Oh, ganyan.
Hindi na pasado.
eh, <laughs>
Oo. Oh.
<laughs> Mahirap.
okay. Okay po, sir.
Okay na po ito.
Mm.
Ah, ikaw na naman.
Yun po mga kalingap, at hindi po basta-basta yung kanilang ginagawang trabaho po dito.
Mm.
Eh, ilan na po anak niyo?
Tulo ng kluod sige.
Walo, walo, sir.
8. Ilan na po yung pinakamatanda? Ilan taon po yung pinakamatanda?
Yun yan, yun lang. Oh.
Pag na sa
Ito, sir.
Ay, kaya ikaw ang pinakamatanda.
ito.
Oo.
Dito,
Say, upo ka dito.
20.
Kon nga.
lu surang ya tu.
Anong pangalan mo?
Norby.
Noipi?
Norby, Norby.
Norby.
Oo.
Norby.
Ah, si Norby. Ilan taon ka na?
Wait.
20 lang.
Manang san 20.
20.
20 man.
20.
20. Nag-aaral ka?
Yes po, sir.
Oo. Opo, sir. Ano lang ito sila,
Grade.
ano lang, maglakad lang sila papunta ng eskwelahan. Eh, galing dito, mga 5 kilometers bago makarating.
Wala.
Karating.
Grabe ang sakripisyo ng mga estudyante po dito.
Kasi walang high school kasi dito, sir.
Opo.
Hanggang grade 6 lang po. Tapos pag mag grade 7 na sila, papunta na sila ng Purok Datal Salban, doon na sila
Doon na sila mag-aaral.
grade 7. Oo.
Ang mas malapit po dito sa inyo ang Purok Datal Salban kumpara sa Bagong Silang.
Parang pareho lang nga.
Parang pareho lang po sila.
Oh, pare-pareho. Kasi ang Datal Salban, Bagong Silang, 5 kilometers din po ang lalakarin mo. Dito po, 5 kilometers din po.
So shoutout nga pala kay Sir Bantilan, siya po yung principal po ng Datal Salban. Isa po nating kaibigan.
Oo po, opo, sir. Oo, si Sir Bantilan.
Opo. Opo, kaibigan ko po si Sir Bantilan.
Oo.
Siya rin po ang tanging dahilan kung bakit napadpad ako dito sa purok na ito, kung paikot-ikot ako dito.
Okay, okay po, sir.
Shoutout kay Sir Bantilan, kakilala ka pala dito, sir.
Oo.
<laughs> Shoutout kay sir. Shoutout niyo po si sir.
Shout out, sir. Naadiri ang imong ginasugo diri. Salamat sa imuha, sir. Salamat.
Salamat.
Naadiri sa Purok Atbag.
Katulong.
Unsa nga pangalan nimo, sir?
Miss Kalinga po, yung YouTube channel ko, Kalingap Turak.
Yo ay Kalinga po yung taga vlogs.
Opo.
Salamat po, salamat.
So yun po, at kilala pala si sir dito. Kasi sabi ni sir kanina, kung wala lang silang meeting, sasamahan niya ako dito.
Okay. Kilala siya dito kasi yung asawa ko, pinsan ng asawa ni Bantilan.
Ah, yun pala, hindi pa pala ibang tao.
Oo, po.
<laughs>
Hindi ibang tao si Bantilan.
Oo. Kaya, sa mga kalingap, mga kababayan, ano, sa mga kaibigan po natin dyan sa Luzon na nag-alala kung ano ng kalagayan ko dito sa parte ng Mindanao, lalo po dito sa pinupuntahan po natin ng mga kabundukan, huwag po kayong mag-alala at mababait po ang mga tao po dito.
Ligtas po, mabait po talagang mabait po.
Kahit saan saan pa po tayo pupunta, at basta ang hangarin po natin ay malinis, maganda, at hindi po tayo pababayaan po natin Panginoon Diyos.
Manang kuti yung kape ang gobyerno. Okay.
So yun po mga kalingap po, hanggang dito lang po muna ang ating vlog sa ngayon at ingat po tayo lagi and God bless.
Thank you po.
Bye bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye, sir. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye po.
Ayan.
Pera, sir, taraw ko.
Siya po pala mga kalingap, support na. Dito muna kami. Ay, pasensya niyo po muna yan.
Sige lang.
So yun po mga kalingap, pakisuportahan po natin sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab, Anime Reactor TV, supportahan po natin sila mga kalingap. So ingat po talaga and God bless. Hanggang dito lang po muli. Ito po yung lugar po nila mga kalingap po. Ang ganda.
Kape muna tayo, sir.
Okay po ma'am. Ganda po dito. Ito po yung community. Kung nakita po natin yung community po ng pangalan po ng isang Purok Tanda, parang ganito din. Yung Apa, sa Purok Tanda galing din po.
Purok Atbag po dito. Sa Tanda doon.
Apa.
Oo.
Ganito rin po yung Purok Tanda kumpara po natin dito sa
Purok
Purok Atbag. So sa Purok Tanda ay mga T'boli lahat, pero pag dito po sa Atbag, halo-halo po sila dito.
Ha?
Ganda po ng mga view.
Dali, sir. Dito muna tayo, sir. Magkape muna tayo.
Ay, kape daw po muna tayo, sabi ni ma'am.
Oo, kape muna tayo. Dito muna tayo.
Apa.
Dito ka sa munting bahay namin.
Sige po. Nakapagkape muna tayo sa bahay po ni nanay.
Ayan.
Ano pa pangalan niyo, te?
Loretta Malatin po.
Ah, si Ma'am Loretta pala.
Shout out sa inyong lahat, taga Luzon.
<laughs>
Next time, makapunta na ako dyan. <laughs>
Sa lahat po, napaka-hospitality po talaga ng mga kapatid po natin, mga katutubo. Shoutout po sa lahat po ng mga kapatid po natin na T'boli, mga kapatid natin mga Blaan. Shoutout po sa inyong lahat.
Yo. Shout out.